So, uh, good day sa inyo lahat mga partners. So, isang magandang buhay mga partners at uh, kamusta kayong lahat? So, ngayong araw na ito mga partners ay meron naman po tayong uh, topic at pag-uusapan, okay? Regarding itong topic na ito mga partners, sa mga tanong at inquiry, no, ng ating mga partners na meron bang yumayaman sa isang uh, pagiging isang uh, empleyado or pagiging isang uniform personnel? Yan. Yan yung uh, isang uh, tanong, yung mga inquiry, no, na maaaring makapagbigay tayo ng motivation, no, sa ating mga aspirant applicant kapag katinakil natin itong mga katanungang ito. Okay, so bago natin umpisahan at pag uh, tatalakayin, no, paghimay-himay sa tanong na yan, ay ipapasok ko muna yung ating intro. Let's go! So once again, ladies and gentlemen, no? So magandang buhay mga kapartner. So panibagong buhay, panibagong, panibagong topic na naman po tayo mga kapartner. Sabi ko nga sa inyo, uh, dalas-dalasan natin yung ating uh, pagbablog at meron na po tayong uh, oras na naman, no? Medyo uh, maluwag ang ating oras ngayon. At syempre, dahil maluwag ang ating oras, uh, gagawa tayo ng uh, topic at pag-uusapan para syempre makapagbigay na naman po tayo ng uh, tips at gabay. Syempre, lagi kong sinasabi, lagi kong ini-insist dito sa ating video na makapagbigay tayo ng inspirasyon at motivation, no, sa lahat ng uh, topic na ilalabas natin dito. Okay. So, by the way, back to topic tayo mga partners, no. Ah, uh, itong mga nakarang araw, mga lately, no. Uh, meron na nag-inquiry, mga pabirong tanong, no, na ang tanong, sir, meron po bang yumayaman bilang isang empleyado or bilang isang uniform service o nasa serbisyo ka lang, no? So, always kong sagot dyan mga kapartners ay wala pong yumayaman bilang isang empleyado or bilang isang uniform service o nasa serbisyo. So, yan, no? So, nasasabihin ng ibang kapartners natin dito, no? Why? Di naman totoo yan, sir. Kasi sa amin niya, no? Nakikita namin na may mga magagalang kotse ang mga nasa, nasa serbisyo, mga police, mga B J M P, mga fire, no? Mga gandang bahay, no? At uh, marangyang buhay, no? So, yang mga inyong nakikita, diyan ipapasok yung aking sagot, no? Diyan papasok yung uh, sinasabi natin mga kapartners na passive other, uh, other passive incomes, no? So, maliban sa nasa serbisyo ka na mga kapartners, no? Dito papasok yung uh, gagamitin mo yung uh, yung uh, salary in a good way, no? Gagamitin mo siya, no, para sa pag-invest at syempre sa pagninegosyo. Yes po, may kasabihan niya, no, yung ating mga negosyanteng mga inchik, no, mga kapartners, no? O mga negosyante na lang, mga partners, mga kapartners natin dyan na nasa uh, business, no, industry, na wala po talagang yung mayaman sa pagiging isang empleyado. Yes po, totoo yan mga kapartners, no? Totoo yan. Walang, walang uh, yumayaman. So, by the way, no, uh, yung mga nakikita natin mga partners na mga tropa natin na marangya ang buhay, uh, may mga, minsan pa nga may mga luxury cars, wow, mga sports bike, mga ganon, big bikes, no? Dahil meron din tayong mga tropa. By the way, no, marami tayong mga tropa na may mga other passive incomes, which is meron silang mga other businesses, no, maliban sa pagiging isang uniformado. Okay, mga partners, no? So, sa mga mag-agree, please uh, thumbs up naman dito sa ating mga sasabihin, no? At sa mga hindi naman, please feel free comment below, no? At syempre, magbigay din po kayo ng inyong komento kung uh, tama nga ba yung ating uh, perceptions, tama nga ba yung ating mga paliwanag dito sa video na to, okay? So, syempre, and this video mga partners, na disclaimer, no, hindi tayo expert pagdating sa mga <laughs> negosyo. Uh, naitake lang natin dahil marami sa mga kapartners natin dyan, no, na nagtatanong. Syempre, yun ang uh, nagbibigay sa kanila ng uh, motivation, inspiration, no? Na pagpasok nila sa serbisyo ay uh, uh, magiging mag magandang buhay, no? Diyan tatakil din natin yan, okay? So yun mga partners, no? So sa mga kapartners natin dyan na nakakita ng mga kagaya kong nasa serbisyo na magandang buhay, maraming sasakyan, maraming lupain, magandang buhay, maraming buhay, no? Dahil po yun sa kanilang, uh, yung salary nila, ginagamit nila in good way, no? So sa paanong paraan yun, sir, no? So, ang mga tropa natin ay nag-i-invest. Yeah. Siyempre, nag-i-invest sa mga negosyo. So, sabi nga nila, sabi nga ng mga negosyante, no, kung hindi mo umpisahan, no, ganyan na lang, ganyan na lang ang buhay, magiging buhay mo, no? So, by the way, um, sa mga tropa natin na nakapag-invest sa mga negosyo na palago nila. Saludo ako dyan. Saludo tayo dyan mga kapartners. Mahirap, no? Mahirap maging isang uh, uniformado at the same time negosyante, no? Marami, marami po akong mga tropa sa serbisyo ngayon na nasa business industry, no? At nag-share sila ng uh, kanilang experience about about sa kanilang pinagdadaanan at kung paano nila narating yung uh, pagiging successful sa kanilang business. Okay. So, yun. Uh, unang-una, ang pagbibusiness po talaga ay uh, sugal. Maaaring uh, mag-success at kadalasan, no, kadalasan sinasabi nila ay nag-fail. No? So, sabi nga ng ating mga tropang uh, negosyante, no, mga kapartners, ay dapat uh, aralin mo, alamin mo bago mo pasukin ang isang negosyo o pagbibusiness. At meron naman po nga uh, hindi na pinag-aaralan dahil na meron na silang ipon extra, okay lang kahit na ma-fail sila sa una, uh, yung kanilang puhunan doon ay uh, para doon lang. Meron pa silang extra kung sakasakaling uh, mag-fail yung business nila. Okay mga partners, no? So yun, um, share lang din nila, no? At kwentuhan namin na pag ikaw, no, pag ikaw ay uh, double time, ika nga, nasa serbisyo ka, tapos uh, meron kang business, so kailangan mo uh, mag-grind, mga kapartners, no? Uh, time is gold. Diyan papasok yung kasabihan, time is gold, sabi nga ng mga negosyante, negosyanteng tropa natin. Ayan. So, ano, bakit? Kasi meron po kayong uh, responsibilidad as a uh, uniform personnel, no? Uh, serbisyo, so kailangan nyo um, siyempre gampanan kung ano ang inyong sinumpaang tungkulin. At the same time, after ng duty, no, ang mag-grind naman po sila, yung kanilang uh, extra oras ay inilalaan nila sa kanilang negosyo, mga kapartners, no? Partners, no? Ito na nga, sir, uh, sapat po ba ang uh, salary, no, ng isang uh, uniform personnel? No? Yan ang tanong. So, ang sagot ko po dyan, yes po, sapat po kapag ka gusto nyong simple living. Ayan. Pag sinabi nga simple living, mga partners, no, ay uh, tama lang na natutusan natin yung ating uh, gastusin pang araw-araw, may pambayad tayo ng tubig, kuryente, no, may allowances, pambaon ng mga anak. Yan. Siyempre, allowances mo rin bilang isang uniformado. Yes po. Okay. Ang salary po ng uh, isang uh, uniform personnel ay it's enough na po. Okay, kaya na pong buhayin yung sariling family. Ayan. So, in this video, sinshare ko rito na kung gusto nyo nga uh, mag-level up ang inyong uh, pamumuhay, no?
Magandang nyo gawin, no, in a good way, yung salary nyo, ipunin, at mag-invest sa negosyo. Okay? Yun lang naman po kapag gusto nyo mag-level up. Okay? So, by the way, kung tatanungin nyo ako, mga partners, ay uh, unti-unting nag-iipon tayo at uh, in the future, no, soon, ay uh, tayo rin ay magtatayo ng ating sariling negosyo. Siyempre, um, habang tayo tumatanda, nag-iba na rin yung ating mindset, no, ang ating cycle. Siyempre, uh, dating uh, okay ka na dito, uh, at the same time, no, habang tumatagal, ay uh, parang may hinahanap ka na dapat mong tuparin, dapat mong kunin yun. Okay? So, soon, no, i-share ko rin sa inyo kung ano yung magiging negosyo natin. Legal na negosyo, ha? Baka sa iniisip niyo na ng mga partners, no? So, by the way, sabi nga nila, may kasabihan nga tayo, kapag, no, uh, nakuha mo ang isang bagay sa isang mabilis na paraan or sa mga hindi, hindi magandang paraan, mga partners, ay siya ring mabilis mawawala yun, no? Pero kapag ka nakuha mo isang bagay, pinaghirapan mo, no? Check, successful in the future yun, mga partners. Okay? So yun, mga partners, no, doon sa magiging inquiry sa akin, no? Paliwanag ko lang din, no? Kung gusto yung simple life, tulad ng sa ngayon sa akin, no? Na tama lang, meron tayong uh, uh, natutustusan natin yung pang-araw-araw, pagkain, groceries, yes po. Uh, pambayad ng tubig, kuryente, internet, siyempre itong bahay, no? So hindi pa naman natin ito fully paid dahil uh, pag-ibig loan to. Yes po. At ayun natin binabayaran monthly, no? So simple life, simple living, no? Uh, kagandahan sa simple living, pagka after duty, uh, wala ka masyadong intindihin na negosyo or other uh, other income na kailangan mong paglaanan ng oras, no? Pagkatapos ng duty, yan ang mga advantage ay pwede ka makapag-relax, no? Uh, makapagmuni-muni. Ayan. Ang disadvantage naman ng uh, isang uh, uh, uniform personnel and at the same time uh, businessman or uh, negosyante, no? After ng duty mo, kailangan mong uh, asikasuhin yung mga negosyo mo or yung negosyo mo upang lumago, no? Para maging success in the future. So, yung uh, time mo na dapat ipahinga mo ay ilalaan mo doon. Pero in the good way, no? In a good result naman ay kapag ka nag-success yung uh, yung uh, negosyo, no? Magiging passive income, uh, magiging passive in- income yung mga partners, no? So, uh, kung gusto niyo bumili ng uh, mga sasakyan, no? Dagdag sa sa inyong family, family, no? By the way, ang sasakyan yun, hindi na siya is uh, luho. So, essentials na siya, kailangan na ng bu uh, kailangan na ng uh, buhay natin yan, no? Dahil uh, Ngayon, may ka, ngayon ko lang realize na pag nag-family na tayo, kailangan natin ng syempre sasakyan upang uh, for the comfortability ng ating pamilya. Ang iba naman, uh, ginagawa nilang uh, assets yung uh, sasakyan, no? So, kumukuha sila ng mga four wheels like three hundred, ginagawa ng panegosyo, pinaparentahan, or other uh, services na kikita yung uh, kinuha nilang sasakyan. Okay, mga partners. So, yun. So, sana mga partners, ito sa explanation natin, sa topic natin ay meron kayo maintindihan. Okay? So, sa mga, at uh, syempre, by the way, no, nakapagbigay tayo ng motivation, no, sa ating mga encouragement sa ating mga kapartners na nangangarap na makapasok sa serbisyo. Okay? And uh, sa mga nangangarap natin dyan ng mga partners na soon, no, pagpasok sa serbisyo ay maging marangya ang buhay. Yes po. Basta gagamitin lang po natin yung ating salary in a good way, mag-invest, mag-ipon, no? So by the way, uh, bago ko makalimutan, yes po, dito sa ating uh, bureau, uh, meron po tayong tinatawag na uh, cooperative, no? Kung gusto nyo magtayo agad ng negosyo, pwede po kayong mag-loan. Yan. Siyempre, ang mga negosyo naman, ang mga negosyante naman, ang mga businessman natin dyan, nag-umpisa sa mga paglo-loan o pag-uutang. Yan, siyempre, mag-invest ka ng uh, malaking uh, puhunan. Agad-agad pwede ka mag-loan, no? Kaya nga ang, ang business ay sugal. Kung uh, naaral mo na, pwede kang malaking uh, mag-loan dito sa ating kooperatiba, okay? At mag-invest. Kung lumago, yung kikitain, siyempre, kumita ka na doon, pwede mo na rin, no, unti-unting bayaran, no, yung ating niloan. Or yung ating niloan ay automatically can, uh, deducted yan sa ating monthly salary, mga kapartners. At least safe, mga kapartners, no? And yun, uh, share ko lang ito mga partners upang uh, gisingin yung mga isipan natin para syempre magkaroon kayo ng idea if, no, kapag nakapasok tayo sa serbisyo, na napanood nyo to, no, na uh, gamitin natin yung ating salary, no? Kung gusto nyo maging, maging level up yung ating buhay, yung buhay ninyo, uh, at the same time sa pagiging isang empleyado or nasa serbisyo, ipon, invest upang mag-level up yung buhay at syempre kung ano yung gusto natin sa buhay ay makuha natin, no? Dahil um, mahirap kasi partners, no, na kapag isang empleyado ka lang o nasa serbisyo ka lang, yan lang ang, uh, ang income mo, yung salary mo lang. Tapos kukunin mo lahat ng gusto mo. For example, bahay, sasakyan, pinagsabay-sabay mo, any luho, mababaon ka sa utang mga kapartners. Sa serbisyo, maraming mga kooperatiba. Any, kahit saan ka pwede kang mag-loan, no? But, ang problema dyan, uh, pagdating ng uh, monthly uh, singilan na si Judith, kanya si Judith, mahihirapan ka. Pag ikaw binata, mga partners, pag wala ka pang sariling pamilya, kaya mo nga bumili pagsabay ng bahay at sasakyan. Yes po. Kasi binata ka naman, wala ka nang problemahin. No? Pero pag may pamilya ka na, mamimili ka na sa dalawa. Yes, kaya mong kunin yung uh, dalawa, uh, isa man doon sa dalawa, magsasakyan ka or magbahay ka. No? Nakarelay ka lang sa iyong salary. Yes po, kaya. Pero kung uh, gusto nyo pang mag, uh, syempre, may marangya talaga, mag-level up pa. Gusto nyo puntahan nyo ganito, bakasyon dito, bakasyon doon. At uh, passive income, ay mag-invest kayo ng business ninyo. Okay? So, in a good way. Okay? Legal business, mga partners. Okay. So, mga partners, no? So, panibagong uh, tips at gabay na naman yung i-share ko sa inyo. No? Naway na may natutunan na naman po kayo at may napulot kayong aral dito sa atin topic na to. At doon sa mga nag-i-inquiry sa akin, no? At nagtatanong regarding dyan, ay naway nabigyan ko kayo ng magandang paliwanag. Okay? At nabigyan ko kayo ng motivation. At para magpursige po kayo sa inyong uh, minimiting pangarap na makapasok sa serbisyo, lalong-lalo na dito sa B J M P. Yes po, wala po talagang madaling pangarap na abutin. So, lahat po yan may pagdadaanan kayong struggles. Yes, at uh, buo lang dapat ang iyong loob, maniwala sa inyong kakayahan. No? Always kong sinasabi, always pray. Magtiwala sa inyong sarili. Okay, so hanggang dito na lang po muna yung ating video. Kung uh, meron po kayong uh, na-motivate ko kayo, please, uh, bottoms up, no? Like naman dyan. And kung nakukulangan kayo sa aking explanation, feel free comment below para syempre mabigyan na naman po na kapag uh, express kayo ng inyong experience regarding sa aking uh, topic today. Okay. And uh, syempre mapag-usapan din natin yan. In the next video, gagawa natin yan, no? Ng topic yung inyong magiging comment, no? And um, yon, uh, kung kayo ay may share din regarding dyan, feel free to comment below, mga partners, no? And uh, yon, sa mga aspirant applicant natin na this coming year, I think this September or November, mag-open na naman yung ating recruitment, no, for the year of twenty twenty-six. Abang-abang. At agad-agad po tayo magpo-post dito sa ating YouTube channel. Okay, mag-a-announce po tayo para syempre makapag-prepare, no? At ngayon pa lang, mag-prepare na po kayo sa mga determinado nating aspirant applicant, mga kapartners natin dyan ay uh, mag-prepare na kayo, prepare na ninyo yung mga kailangan mga documents, no? At syempre, prepare nyo ang inyong isipan at ang inyong pangangatawan. Dahil bilang isang applicant, kailangan physically fit, emotionally fit tayo mga partners, no? And uh, syempre, budget. Kailangan na uh, kahit na paano meron tayong kaunting budget para matustusan natin yung ating mga uh, gastusin sa ating requirements, Sa pamasahe, pagkain, no? So ngayon pa lang, asikasuhin nyo na yung requirements para hindi na kayo uh, uh, matambakan ng gastusin, no? Kapag ka pinagsabay-sabay nyo during kapag ka nag-open na yung ating recruitment for the year of twenty twenty-six. Okay? So good luck sa mga aspirant applicant natin na patuloy na nangangarap at uh, aplikante until now. Sa mga na-slash noon nakaraang taon, tuloy nyo lang, no? Dahil uh, dito sa B J M P, kapag ka na-verify naman po kayong ano, uh, second or third na kayong uh, re-applicant ay uh, bibigyan po kayo ng uh, priority consideration, mga partners. No? Yes po. Uh, mark my word, mga partners, regarding sa consideration, no? Kapag kayo second, third, fourth ng aplikante, tuloy nyo lang yan at makukuha rin nyo at makukuha at makukuha ninyo yan, no? At mapapasama rin kayo sa magti-take oath. Claim it na yan, mga partners. Okay? So yan, lahat naman po yan may purpose, mga partner, no? Uh, minsan na failed, minsan success, ganun talaga ang buhay, no? Hindi natin masasabi ang panahon kung para sa atin, no? Uh, kahit sabihin mo nga ginawa mo namang lahat pero uh, nagkulang pa rin, no? So alamin natin kung saan tayo nagkulang at kung papaanong solusyon, nasa sa inyo na yan, kung paano nyo resolvehin kung saan kayo nagkulang, mga partners. Okay? So always ko sinasabi na always think positive para sa aspiring applicant natin, be confident sa lahat ng bagay. At hanggang dito na lang po muna yung ating video para hindi na masyadong maging mahaba. Okay, so soon uh, marami pa tayong mga topic at uh, pag-uusapan, no, na mga usapin, no, usapin naman in the current events sa mga nangyayari ngayon. Pagdating sa uniform service, hindi lang sa B J M P, kundi sa other agencies, other, other bureau, no? At pag-uusapan natin dyan dahil para maging malawak yung ating kaalaman patungkol sa pagiging isang uniformado. Okay? So sa aspiring applicant natin dyan, sa mga partners natin dyan, saludo at always mag-ingat. Alin ko sinasabi, hanggang dito lang po. Saludo.